Ang oh, ganda, kakaiba. Oh, ang ganda, oh. 3 dirhams lang to. Wali, akin na 3 dirham. Look, 3 dirham lang to. Oh, ang gaganda. Meron pa dun, oh. Gusto kong bumili. Yan, oh, yung mga cactus na ganyan. Yan, oh, 40 dirhams lang to. to, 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 to. Ito, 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 ito. Ay, uh, hold. Uy, ang mura. At eh, this one, how Did much? Ang ganda. 110 lang, oh. Uh. Oh, paano ako, paano ko iuwi sa Pinas to? Pwede. Ang ganda. Pag, pag hindi ka bibili ng base niya daw, ito lang, 3 dirham. Oh, how much the base? 70 yung base niya yung iba. 70 siya tapos 40 yung base. Oh. Ay, yan may malaki ba oh? 230. 230. Mas maganda ito bili ka may anak pa siya. Pero oh, meron may dipad... din sa anak niya na. No? Oo nga, oh, I mean, oo, oh, oh, alam ko. Pero hindi pa ako bibili ng ayan. <laughs> Nabiyak sa bahay isa. Ngayon, oh, ayun may nakatago doon oh. Ayun oh. Saan? Ang ganda nito, promise. Etong gusto ko na no? isa. So. naman?

ito, okay. tatlo. Okay. Sa da. Ang ganda. dito dito. Alin? 75 lang siya. Uy, ang ganda. Ang dami. Uh, Ba't ang, ang cute siya. na to? First time ko makakita ng ganyan ah. Bukwakan. Oh my gosh, ang gaganda. Ito sana. Oh. Kaso lang napakadelikado. Ay, hindi na. Hindi na. Oh, napakadelikado. Wait lang, sisilip nga ako. Baka may masilip pa ako. Ito, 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 ito. Ano yung nandun? Hindi ko makikita mas masyad. Eh, ang gaganda dun, dun sa loob. Mo. Uh, ano? Wala silang ano dito. Dragon, no? Dragon? eh Ayan, dragon. Hindi siya dragon. Hindi hmm. Ayan, dragon. Ay, dragon ito. Dragon yan. Oo. Pero bakit ganyan yung ano niya? Hindi kasi siya makalaki kasi maliit yung place niya. Ayun,

Check pa na. Inshallah, laki rosh. ng mga to. Sunday pag-uuwi ako, please. Oh, napag not ito, gusto ko to. Mura lang siya, napakamura. Napakamura dito. Ito gusto na. <laughs> Meron na yun sa Pilipinas. Pero ang gusto ko talaga yon yung cactus doon. Yan <tinyo> na. Napakadelikado ng ibang um, cactus.